Mula sa malayo, tanaw ang laki at lawak ng grass fire na ito sa barangay Nambaran, Tabuk City, Kalinga. Ayon sa BFP Tabuk, nagsimula bandang alas 4 ng hapon kahapon, April 24, ang sunog.
Hindi kasi abot ng fire truck natin yung taas ng bundok. Kaya ang ginawa namin, nagpatpat na lang kami para hindi kumalat yung sunog.
Nagpalala pa dito ang ilang buwang kawalan ng ulan at malakas na ihip ng hangin.
Kagabi, sir, malakas talaga yung ihip niya, kaya medyo malawak yung within that time span ng time, umabot sa 30,000 yung pagkalat. Kasi tumulong talaga yung malakas na hangin sa paglawak ng apoy.
Wala namang nadamay na mga ari-arian sa sunog. Aabot sa 3 ektarya ng kabundukan ang tinupok ng apoy. Alas 3:41 na ng madaling araw kanina, April 25, nang ideklara ng BFP ang fire out. Iniimbestigahan pa nila ang naging mitya ng apoy.
Iwasan po natin na magkaroon ng sunog, lalo na pa-summer na. So, kahit kasi yung mga upos ng sigarilyo, mga kahit yung pinabayaan lang, tinapon lang yan sa kalsada, pwede pa rin kasing mag-cause ng fire accidentally. So, hanggat maaari po, kailangan po namin ang tulong ng komunidad.
Ito na ang pang-apat na kaso ng grass fire sa lungsod ngayong taon. Charles Nicolimon, RNG News.